May nakita nga pala guys kami ngayong araw na napakaraming talaba na nakadikit dito sa ugat ng bakawan. Tingnan nyo naman guys, grabe, sobrang dami. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, ay naghahanap nga pala kami dito na makikilaw namin ng mga talaba. Kasi ngayong araw guys ay nangawil nga pala kami pero kunti lang yung nahuli namin kaya maghahanap kami ng pandagdag na pwede namin maiulam dito sa lalao. At sa paglilibot nga guys namin ay may nakita kami ditong isang puno ng bakawan at tingnan nyo naman guys dun sa ugat niya, talagang napakaraming mga talaba, talaba guys yung dumikit dito. Nagulat rin nga pala guys kami dito sa nakita namin, talagang napakaraming talaba na nakadikit dito sa mga ugat niya. Kaya eto guys, dahan-dahan na nga pala namin kinuha yung mga talaba na yan at tiniklap. Medyo mag-iingat lang tayo guys kasi napakatalas niyang mga yan. At sana po sa lahat na makakapanood nito na viewers namin ay pakishare at pakiheart sana po ng video natin. At sana po huwag niyo na rin kalimutang i-follow yung page namin. Malaking tulong po yun sa aming grupo. Maraming maraming salamat po. Kung makikita nyo nga guys, ay pumasok na nga pala ako dito sa ugat ng mga bakawan at talagang sunod-sunod lang dito yung mga nakadikit na talaba. Hindi nga lang guys ganun kalalaki yung mga talaba na nakadikit dito pero matataba rin nga pala guys yung mga talaba na yan. Saktong-sakto to guys, meron nga pala kaming dala dito na mahalang na suka at tinikman na nga guys ng tropa natin si Angelo. Grabe, sobrang solid daw ng lasa. Kaya ayun guys, kukunin muna namin to para makapag food trip na rin kami.